Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, ang topic naman natin ay paano mag-alaga ng tanim na labanos sa container. So, ito yung mga tanim ko na labanos sa container. Actually, sabay-sabay sila na ipinunla at inilipat dito sa kanilang mga permanenteng container. Meron na rin akong naunang video dito. Pero hindi sabay-sabay yung kanilang paglaki. So kagaya nitong isang to, naiwan siya. And then yung iba, malaki na. And then yung iba, iba naman ay ready na para magbuo ng laman. So in this video, pag-usapan natin paano ko ba inaalagaan ang aking mga tanim na labanos sa container. Hindi naman po ito yung unang beses na ako ay nagtanim na. Meron na ako naunang video nito. Medyo may katagalan na nga lang. Ilang taon na rin na nakakalipas. Anyway, ipopost ko sa towards the end of this video yung naunang video ko na yon about labanos, yung may mga laman na sila. Sa pag-aalaga ng labanos, ang una natin gagawin lagi dyan ay yung kanyang lupa dapat po aabot sa kanyang crown. At yung mga sirang dahon natutuyo, yung mga dahon na nakasayad sa lupa, dapat po yon ay tinatanggal na natin. Kasi yung pa ang nagbibigay o maaaring magbigay ng sakit sa kanya later on. Pwedeng hayaan na nakahiga na ganyan, pero ako po ay ni-encourage ko kayo na tabunan yung crown. Tabunan ng lupa hanggang doon sa crown yung inyong tanim na labanos para siya ay nakatayo na ganyan. Pero kahit naman siya nakahiga ay maaari pa rin siya, kaya pa rin niya magbuo ng laman. At sa ganitong stage, kailangan na rin siyang i-fertilize. So, ang ginagamit kong fertilizer po dito ay yung tumutulong para maging malusog yung kanyang dahon at para din tumibay, dumami yung kanyang mga ugat. Mga kagaya po yan ng 16-20-0, yung ammonium phosphate, habang lumalaki na ganyan. Dahil ito naman, ang bunga niya ay nasa ugat, nasa ilalim ng lupa, hindi siya nagbubulaklak sa ibabaw. So, ang kailangan po dito sa labanos ay pinapalusog natin yung ugat para lumaki yung kanyang laman. So, yung pag-fertilize naman, once a week po, ginagawa ko sa kanya yon. So, yung normal na maintenance, kagaya nito, ayan, meron mga nakababang dahon, putulin lang po yan. Itong mga dahon na to, na tinanggal, ilalagay ko sa aking compost container. Yan. Pagka po nakasayad sa lupa ay lalong madaling masira ang dahon. Nandun kasi karaniwan yung mga insekto, pati yung bakterya sa lupa. So kailangan po tinatanggal na yan. Sa pag-prune natin ng kanyang mga sirang dahon, may encourage natin yan na maglabas ng panibago kasi yung panibago nanggagaling sa gitna eh.
Sa pag-fertilize naman, tinutunaw ko lang sa tubig. Ano po, isang kutsara or kalahating kutsara ng ammonium phosphate at kalahating kutsara ng calcium nitrate. Tutunawin sa tubig at ididilig sa kanya. Kasing dami lang na isang lata ng sardinas yung ididilig ko sa kanya, and that is on a weekly basis. Ngayon, simptomas naman, yung sakit kasi ng ating labanos, yung kanyang nararamdaman, makikita natin niya sa dahon. So halimbawa, ayan, nagkakaroon ng curling yung kanyang dahon. Yan. Ito pa yung isa. Yan. So ito po, ang sintomas ito ay natutuyuan siya ng lupa. So pag natutuyuan siya ng lupa, makikita mo yan medyo, ayan, bumabaluktot na ganyan, nagko-curl yung kanyang mga dahon. Mas mabilis kasing matuyo yung container dito dahil dalawa silang nakatanim. Ayan, dalawa po yan, oh. Dito, dalawa din. Ayan. So pagka nakita mong ganito, ibig sabihin yan, malamang sa malamang ay laging natutuyuan ng lupa. Ang isa pa pong dahilan niyan ay dahil sa sobrang init ng panahon. So dito sa akin, pag uminit ang araw, pati yung flooring mainit din kasi nga sementado. So isa ring pwedeng dahilan yon. Ang senyales naman, pagka halimbawa na overwater, nasosobrahan ng tubig ang iyong labanos, makikita mo yan yung mga dahon niya nakababa. Nakababang mga ganyan ang dahon niya. Yun naman ang senyales na siya ay na-overwater. So awatin mo naman sa tubig. Itong ganitong sitwasyon, okay lang po yan. Malusog pa rin naman siya. Ang importante, meron pa rin lalabas na bagong dahon doon sa kanyang pinakagitna. At later on, ito ay bubuka. They will give way doon sa mga bagong dahon. At yun ang dapat na maging malusog. Babantayan natin sa insekto. Pagdating naman pala sa insekto, prevention is better than cure. Lagi. So ito po, kahit walang insekto, kailangan ini-sprayan natin ito ng insecticide once a week. Kahit wala siya. Pagka nagkaroon na, kahit twice a week para sigurado na mapuksa yung insekto na sisira sa kanya. Tanggalin pa rin natin yung mga nakasayad sa ibaba na dahon. Gaya niyan. Yun nga palang paglaki ng laman ng tanim natin labanos, nakadepende po yan sa variety. So meron mga variety na maiiksi lang talaga, ano, at merong mahaba din. At kung gusto mong ma-encourage na medyo humaba ang laman ng iyong labanos, ay dapat po yung pagtataniman natin sa kanya medyo malalim. Ayan, kagaya nito. Ito po ay almost 10-11 inches ang lalim nito. Ayan. So kung malaki or mahaba yung kanyang variety, may encourage siya na magbigay ng mahaba din na laman. Dito naman sa isang ito, Pag malapad ang bunganga ng inyong container, pwedeng tatlo ang itanim mo. Gaya nitong nandito sa akin ito, tatlo ang laman nito. Ito yung isa, ito yung pangalawa, ito yung pangatlo. Pag ganito nakalago, ganito nakalaki, mag-uumpisa na magkaroon ng laman yan. Gaya ng nakikita mo kulay puti dito, laman na yan. At doon din sa bandaron, yun, laman na rin yun. Nag-uumpisa na siya mag-form ng kanyang laman. Pero ito po ay bata pa. So, mga isang buwan pa ito bago tuluyang mabuo, ma-develop yung kanyang laman. Bantayan din natin sa mga tumutubong damo kung meron man yung ating container. Dapat po yan ay solo ng ating tanim na labanos. Yung sustansya, wala siya dapat <clears throat> kaagaw. At yung mga napuputol kong dahon, hindi ko yan tinatapon. Inilalagay ko dito sa aking composting container. Alright, ganyan lang po kadali kung paano mag-alaga ng tanim na labanos sa container. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye! Pasensya na po sa ingay ng aso ha, may tumatahol sa kapitbahay. <laughs>